Yung baluts na may dalawang bagay na talaga nga namang hate na hate ng isang babae, no? Huwag na huwag niyo pong itatanong tong dalawang bagay na ito sa kanya kung ayaw niyong mabasted at hindi ka na niya pansinin forever. Pero bago po sabihin yan, kung hindi pa po kita subscribers, subscribe ka na, free lang po yan. Maraming maraming salamat. God bless po, ingat. Ano nga ba yung unang bagay na wag na wag mong itatanong sa isang babae kung ayaw mong madismaya siya sa'yo? Number 1, nagsasarili ka rin ba? So, ito po yung bagay na talaga nga namang, nako, ang babae talaga offend na offend yan, no? Kunwari, tinanong mo yung isang babae na, "Jinky, nagsasarili ka rin ba nung wala pang asawa?" So, kapag po lalaki ang tumanong niya, no, okay lang kung babae. Pag lalaki po ang tumanong niyan, no, lalong-lalo kung sa personal yung tinanong, no, di ba, minsan siya shot, no, minsan ang babae di niyo makikita yung reaction. Pero kung sa personal niyo po tatanungin niya na, "Jinky, nagsasarili ka rin ba," no, hindi mo maipipinta yung mukha ng babae dyan, no, matatameme po yan. Kasi po, para po sa babae, kabastusan pong tanong yan, no, mapapahiya po yung babae. Alam ko, Lods, maraming mga lalaki ang hindi mapreno ang kanilang bibig at naitatanong talaga sa isang babae yan, no. Marami, no, marami akong nababasa sa mga comment section. Akin okay lang kasi open-minded ako. Pero kung naka-encounter ka ng babaeng narrow-minded, nako, mahirap po yan, no. Yung mga babaeng hindi marunong sumakay sa mga biro. So, kaya napaka-importante, Lods, na wag na wag nyo na lang itanong sa isang babae yan, lalong-lalo na kung yung babae na yan ay nililigawan mo ngayon, no? Kasi po, nadidismaya po ang babae sa ganyang klase ng tanong. Sa lalaki, okay lang eh. Kasi normal sa lalaki yan, no? Kahit hindi mo tanongin eh. Ako, alam ko na, nagsasarili din yan. No, ako, kung tanongin niyo ako, oo, ang sagot ko. O, di ba? Ba't ko ikakahiya yan? Eh, hindi naman tayo robot, no? Tao tayo. So, proceed na po tayo kagad sa tanong number 2. Berhen ka pa ba? No, ito po yung isang tanong rin na talaga nga namang ang babae talagang mapapahiya, no? Ayaw na ayaw ng babae tulad na tinatanong sila ng isang lalaki kung virgin pa ba. Kasi nga, ang isip namin mga babae, virginity lang yung habol niyo sa amin, no? Importante sa inyo yung virginity, kaya tinatanong yun. So, ang babae, kunwari, ako, gusto na kita, nanliligaw ka sa akin, tinanong mo ko, "Jinky, virgin ka pa ba?" So, ako naman eh, alam ko sa sarili kong hindi na, no? Dahil malaki na yung butas. Eh, sasabihin ko, syempre, ako, mahiya ako sumagot na hindi na. Kasi iisipin ko, baka madismaya ka na hindi na ako virgin, di ba? Baka hindi mo na ako ligawan or baka hindi ka na masaya dahil may nakauna sa akin, di ba? So kaya po, yan po yung mga isang tanong na wag na wag niyo pong itatanong sa isang babae, no? Mas maganda, Lods, na wag niyo talaga itanong kasi kapag ka na-judge niyo na yan, malalaman niyo rin naman, di ba? So, and then kapag matagal kayo magjowa, naging asawa mo na yan, malalaman mo rin naman talaga kung nagsasarili yan o hindi. Pero kung ako tatanungin lahat ng babae, oo, no? Yung mga hindi, nako, baka hindi yan tao, robot yan. So, hanggang dito na lang po tayo, mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!